Inaresto ng mga operatiba ng Warrant and Subpoena Unit ng Makati City Police ang isang lolang sospek sa mismong tanggapan nito sa lungsod ng Makati na wanted at scammer na sangkot sa pagbebenta ng mga lupa. Napag-alaman na modus ng akusado na nakilalang si Carmen Garcia, 64 years old, kung saan ibebenta niya sa mababang halaga ang kada isang titulo ng lupa pero ibebenta niya ito sa iba't ibang tao. Ayon kay Makati Chief of Police Edward Cutiyog, may kaso na sa Regional Trial Court Branch 69 sa Taguig City itong si Garcia matapos matangay ang halos ₱1,000,000 mula sa kliyente sa binebentang lupa sa lungsod ng Taguig. Makikita din sa video na marami pang kliyente ang akusado habang inaaresto siya mismo sa kanyang tanggapan. Gulat na gulat ang mga tao at nagpasalamat dahil muntik sila madagdag sa mabibiktima ng akusado. Samantala, walang inirekomendang piyansa sa kaso ni Carmen Garcia sa Regional Trial Court Branch 69 sa Taguig City habang nananawagan ang Makati Police sa iba pang nabiktima na lumantad at magsampa ng kaso laban sa sospek. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.